Kumain kami sa labas at namulot ng mga damit, bag at sapatos kasama ang bago naming katrabaho.
four fifty.
Nagsidatingan na nga yung mga ka-work namin galing sa duty dahil may work sila today, kami yung wala. <laughs> Dali na, tinan mo yung tsinelas niya, oh. Tinan mo. <laughs> Tinan mo, Dior yan, Dior. <laughs> Dior, oh. Iba ka. Si Ate Sarah, thirty-three. Si Ate Jenny B, thirty-three na din. Pero kaka thirty-three niya pa lang.
Mm.
Sunod si Ate Maria. Tara na, tara na.
Tingin.
Napagdesisyonan nga naming lahat na sa labas na kami kakain for dinner. Hindi kasi kami nakapaghanda ng pagkain at mas magandang kumain na lang sa labas para hindi na magluto, di ba? Ipapatikim namin sa kanya ang pinakapaborito naming Korean food dito sa paborito naming Korean restaurant. At syempre since nandito tayo sa Korea, hindi mawawala ang kimchi. Ayan na! Dumating na ang order namin. Nung unang dating ko dito sa Korea, tapos binigyan din ako ng gantong pagkain, akala ko yung isang serving niya pang buong pamilya na. Yung pala, pang isang tao lang. Ito ang ano nila, pinaka best seller na kailangan mong matikman kapag ka nandito ka.
<laughs> Ano to?
Yohaejangguk. Pagkatapos nga namin kumain ay dinaanan namin yung mga tapunan dahil panigurado may mapupulot kami mga bag, damit at sapatos. At hindi nga kami nagkamali.
Hindi ko nga alam kung anong laman nito.
Tingin na napulot mo, be.
Hindi ko, basta binuhat ko na lang, nahiya na ako eh.
<laughs> Be, tingin na napulot mo.
Hindi ko.
Uy, sus! <laughs> Tawang-tawa yarn. Ang dami nga namin nakuha, wala nang mapaglagyan yung mga kamay namin. Ang problema, wala kaming bag na dala. Natin, yung mga nakuha natin.
Ang ganda.
Ito palda, oh, nakabihis na kaagad. <laughs> Napulot.
Ito oh, sapatos.
Mm. Wow.
Namasura ka na din dito? Oo.
Oo, nang ano din. <laughs> Nakapulot nga kami ng mga damit, bag, sapatos, stuffed toys, tsaka hanger na din. Sabi ko nga kay Mecca, dapat hindi ka na nagdala ng mga damit dahil maraming damit dito. <laughs> Palda.
Pwede na to?
Ay, short na palda. Mm. Oh, gusto mo?
Gusto mo ba?
<laughs> Ate, oh, ay, ano, bahay na tsinelas. Itong blazer ang ganda, kaso masikip sa akin kaya binigay ko na lang sa kanila. <laughs> Masikip. Malga naman ang napulot na sapatos.
four fifty to sa Pinas.
Pak. Gusto mo? Trip mo tong ganito? Pantalon, masikip.
Oo.
O yung dress, ano, B.
Ay, ayun. Ang ganda.
Ang daming magagandang damit, parang bago lang din yung iba, kagaya nga nitong pantalon, parang bago lang siya. Nakapamasura na sa Korea finally. Ang dami ng damit, oh. Kahit hindi ka na magdala ng damit papunta dito sa Korea, kahit puro mga kamote, saging na lang.
Kaya nga, sana, dapat sinabi niyo.
<laughs> Ayun, oh, may mga lagayan pa.
Buti hindi ko binili yung mga ganito doon. Sabi ko, doon na lang ako sa Korea. Ano to eh, three fifty?
Mm-mm. Kahit ukay, no?
Mm-mm, three fifty. three fifty, ay minsan nga five hundred. Sa Tacloban, five hundred to.
Talaga siya.
Mm-mm. Nga ako.
Waterproof yan.
Mm, mahilig ka naman sa mga malalaki.
Mm-mm. Kaya nga kinuha ko. <laughs> Ay, ito pa.
Wow, ang
Oh, di ba?
Ay, dress pala siya.
ganda.
Oo, dress. Kaya nga kinuha ko kanina. Sabi ko, ay, wow, dress. Kasi mahilig
Ang galing
Maganda.
ako sa dress.
niya. Talaga, pang, pang ano ko nga. Kasi wala akong, oh, wala akong ano, wala akong pang runner, ano, running shoes.
Ay, Nike siya. Ang ganda.